Guys, it's me again, Cecilia. Welcome back for today's video. Mag-share na naman ako sa inyo. Yes, opo, kasi ito po yung ginagamit ko, guys. Alam nyo kasi, guys, bihira ako mag-share. As in, isang beses lang ata ako nag-share ng rejuvenating set kasi hindi hiyang sa akin ang rejuve. Pero guys, meron palang mga parang rejuvenating na cream na din. Yes, opo. Ito nga po yung aking na-discover, yung azelaic acid. Yung una kong ginamit, ito po yung azelaic acid na, ayan siya mga mi, yung kulay violet. Ayan, kulay violet siya, pero parehas lang po sila nitong kulay pink na yan. Azelaic acid, 12% pa din po siya. Yes, alam nyo ba kung bakit sinasabi ko siya na para siyang rejuvenating cream po ito? And guys, kapag meron kang maraming pimples, maraming acne or acne marks, spots, at saka yung mga, basta may scar-scar nyo dyan sa face nyo galing sa mga pimples. Yes, kapag marami tayong pimples, maraming scars, di ba? Kapag marami tayong acne, of course, may mga spot-spot yan sa face natin. Guys, ito po yung sinasabi ko na cream na para siyang rejuvenating. Kasi itong rejuvenating na ito ay i-repair niya, magiging flawless yung skin mo, magiging, hindi naman kasing puting-puti talaga or puputi, hindi as in puputi talaga yung balat nyo dito sa ating azelaic acid. Guys, ito po ay laging viral sa aking TikTok video. Yung unang video ko ay umabot na siya ng 600,000 views. And then yung isa naman ay 500,000 views na. Guys, kasi ito yung isi-share ko sa inyo kasi ito talaga yung ginamit ko noon pa. Kaso lang, late ko na siya isinishare kasi gusto ko talaga makita sa ano ko, sa sarili ko, dahil kung hindi ako gumamit nito guys ay maraming marami na po talagang itim-itim yung face ko dahil wala, minsan naaarawan tayo or nagkakaroon tayo ng sugat-sugat. Hindi naman ako nagkakaroon ng maraming pimples, pero pag nagkaroon ako ng pimples, malalaki. Eh kapag hindi ko ginamit ito, pag hindi ko ginamot nito, as in, tingin ko dito parang gamot siya kasi dito talaga natatanggal yung aking mga spot mula doon sa mga sugat-sugat sa face ko, or halimbawa nagkasugat yung skin ko sa face, eh eto lang yung ilalagay ko para na rin siyang scar remover, guys. Yes, opo, para siyang scar remover. And eto ngayon kung paano siya gamitin. Syempre maghihilamos ka twice a day po to pwedeng gamitin ha, twice. Pag naligo ka sa umaga, pwede ka mag-apply nito guys. Ganito yung pag-apply nito. Kung may toner ka sa umaga, toner, serum, pagkatapos ito, and then sunscreen. Ganun po yung pag-a-apply nito. At syempre, ganun din po yung routine mo sa gabi. Kapag sa gabi mag-a-apply ka, okay? Pero twice talaga, twice a day po siya, umaga at gabi. So, ayun lang mga mima.
Azelaic acid. Grabe to guys, grabe hype na hype to sa TikTok mga mi. Ang daming nag-check out. At yung mga nagsasabi na ano ba siya, FDA approved. I think FDA approved naman siya guys dahil nakasulat naman sa kanilang list talaga siya mga mi. Ito po kasi ay nicotinamide and vitamin C. Kaya naman pala nakaka-lighten up siya ng ating scars kasi may vitamin C po talaga. Actually, ngayon ko lang siya binasa. At ngayon ko lang siya binasa guys. Basta ang alam ko, azelaic acid siya. Kasi ang azelaic acid talaga, sa totoo lang guys, may azelaic acid talaga sa iba't ibang store o drugstore. Pero guys, napakamahal. Eto, mabibili nyo lang siya ng 300 pesos. Ganyan na siya. Ilang grams ba to? 250 grams. Yes, 250 grams siya guys. And eto po yung ituturo ko sa inyo kung paano siya i-apply. Ano, hindi nyo po dapat hawakan to, okay? Ayan siya. Pero depende na rin sa inyo. Kung malinis naman yung inyong kamay, pwede nyo nang hawakan. Ganito po yan siya guys. Ganyan po yung kanyang ano ha. Ayan yung kanyang applicator. And then, ipipress nyo lang siyang ganon. Lalabas po yung product. And then, igaganon nyo po siya sa merong damaged skin. Halimbawa, may acne ka dyan or pimples. Pero ako kasi, para matanggal yung mga spot-spot ko, kasi may maliliit akong spot, ginaganyan ko na lang. Ayan, ginaganyan ko siya, sinasakop ko siya lahat. At ang feeling na to, malamig, pagkatapos malambot sa balat mga mi. And as in, hindi po siya sticky ha. Madali lang po i-absorb ng balat natin yan. And eto naman, magkatulad lang po to siya guys, yung kulay violet. Magkatulad lang po siya, ayan, konting-konti na lang yung laman, as in, ito po kasing ginagamit ko guys. Kapag hindi kayo nagre-rejuvenating guys, ito yung gamitin nyo. Yes, kapag hindi hiyang sa inyo mga rejuvenating, ayan siya oh. Ayan siya guys, naituro ko sa inyo kung paano gamitin. Kaya kapag nagustuhan nyo to, ilalagay ko yung link nito sa comment section natin. Yes, doon nyo po abangan. Sa mga maraming mga nagtatanong sa akin, sa mga beauty products na sinishare ko sa inyo. Guys, ang lambot ito sa balat. Pwede-pwede po to for all skin types. Yes, opo Mima. Ayan, 12% azelaic acid guys. Samantalang nung nakaraan, ang ginagamit ko 5% lang. Pero good na good po talaga siya mga mi. Eto 12%. Kaya naman, eto yung ano guys ha, kapag okay na yung skin nyo, medyo naglighten na talaga, pwede nyo pong i-stop to kasi hindi po pwedeng maintenance to, okay? Hindi siya pwedeng maintenance mga mi, eto. Hindi pwedeng maintenance. Basta, para siyang rejuve talaga as in. 'Di ba ang ano, ang mga rejuvenating eh hindi po pwedeng maintenance 'yon. Pinakamatagal ang pag-a-apply ng rejuvenating, 1 month po siya. Ganoon din po to guys, hindi siya pwedeng maintenance. At ito yung kagandahan dito. Ito pa yung kagandahan dito guys, hindi po siya nakakanipis ng ating skin. Hindi katulad ng mga rejuvenating na mumula na para kang binabalatan o para kang lechon, 'di ba? Or para kang tosino. Ito po hindi. Pero syempre, dahil beauty products nga at as in pampa-repair siya ng skin, kailangan yung gumamit ng sunscreen, okay?
Sa lahat ng mga beauty products na ginagamit nyo, kailangan nyo gumamit ng sunscreen. May iba, sunscreen lang talaga totally ang ginagamit nila. Yung walang masyadong spot-spot ang face. So, ayan siya mga mi. Sa mga gustong bumili nito, sa mga gustong mag-check out, abangan nyo na lang po. Ilalagay ko yung link nito sa ating comment section. I-try nyo po. Ito, maliit lang siya guys ha. Napakaliit lang niya mga mi. Pero, effective po talaga siya mga mi. Yes, opo. Wala po kayong mararanasan ditong pangangati. Wala kayong mararanasan dyan na pamumula ng skin nyo. As in, mild lang siya mga mi, pero effective. Yes, opo. Kaya naman talagang natutuwa ako nung na-discover ko to guys dahil hindi nga kasi ako pwedeng gumamit ng rejuvenating. Hindi ko alam kung bakit. Pag nag-apply ako ng rejuvenating toner and then yung cream, guys, hindi lang basta pimples yung tumutubo sa akin. As in, nagkakaroon ako ng mga malalaking pimples. Parang, ano na ata yun? Pigsa. Yes, oo. Yung, basta yung mga malalaking ano talaga. As in, parang pigsa na. Kaya naman, nung na-discover ko to, ay, maraming salamat talaga. Kaya na-discover ko to, guys. Siguro nga, meant to be. Oh, so, ayan siya, guys. Yun lang. Maraming salamat.